Yo, what's up mga parts, may Redlight Moto. So ayan, may nagtatanong, naglilimit daw ba yung racing CDI natin na mumurahin? Ayan po yung Power Max natin, nakaset sa number 3. So ayan, so meron din naman nagsabi na yung Power Max niya raw is naglilimit. Para sa akin parang hindi yan naglilimit ano. Tingnan mo yung fuel system mo. Kasi baka kinakapos ka sa gas, especially sa wide open throttle. Kasi pagka kinakapos yan sa wide open throttle, ang mangyayari niyan, parang mamumutol yung takbo mo para maglilimit. Eh, kasi nga wala naman sinusunog yung spark plug mo na air and fuel, kaya ang mangyayari niyan is para siya naglilimit. Ay parang ginawa ko, ako nag-convert ako parang. Kumbaga eh, nilakihan ko ng konti yung aking fuel filter. Ano? So kasi yung stock filter natin maliit yan. Yung filter natin para may kinalaman din niya sa pressure ng motor natin, ano? Especially gravity type lang tayo. Hindi tulad ng mga fuel injected na meron siyang fuel pump. Kaya 100% accurate yung tulak ng gasolina niya, yung bigay ng gasolina niya. Di tulad ng mga carburetor type, umaasa lang tayo sa gravity. Ano? So kailangan talaga mas maganda yung flow ng ano natin, ng gas natin. Para paghigop ng carburetor natin, marami siya mahigop na reserba dyan sa filter mo. Kasi pag maliit yan par, kakapusin talaga yan. Kasi ranas ko na rin yan par. Nung maliit lang yung filter ko par, nahirapan yan, namumutol yan, tapos parang naglilimit kahit naka-racing CDI na ako. Natapik ko na yun dati sa inyo. No, sabi ko eh, namumutol yung takbo ko, tapos parang bigla na lang babagsak yung takbo tuwing naka wide open throttle tayo. And then pag binalik mo yung silinyador, magkakaroon na naman ulit. So, ibig sabihin kasi kinakapos tayo sa gas. Ano po? So ayan, tingnan nyo. Okay, at subukan nyo par. Pigain nyo yung na naka-neutral yung motor nyo. Pigain nyo. Pag umabot yan 13, ibig sabihin okay yan. Okay yung CDI ninyo. Ano po? Pag naka-neutral kayo, pigain nyo. Maabot yan 13. O ito par, oh, tingnan natin kung may limit ba yung ating Power Max na racing CDI. Ayan, nakaset sa number 3 tayo ha. Ayan o. Power Max number 3. Try natin kung maglilimit ba yung ating motor para makita nyo na kahit sa 6 gear eh sumasagad yung RPM natin. Ano po? Ayan o, kasi mahirap naman mag sales talk na hindi nyo nakikita mismo sa motor natin, di ba? So mahirap naman magsabi na wala eh kasi hindi nyo naman nakikita sa motor ko mismo. O, so pare-pares lang naman yung Power Max natin. Wala pong special dyan. So kung ano yung binili ko, yun din yung mabibili nyo. Ano po? May sasakyan pa eh. Paunahin natin. Ayan, gamit natin BRT coil 32 mm. Siyempre, yung ating Power Max.
Ayan, meron na tayo, may sasakyan. Nakita nyo mga par, yung RPM natin bawat shifting hanggang 6 gear, from first gear to 6 gear, umaabot po tayo ng 12-13. Ano, so umaabot tayo ng 12,000 to 13,000 RPM. Ibig sabihin par, walang limit yung ating Powermax CDI. O, ayan, oh. Diba? So walang limit yung ating racing CDI na Powermax. Ay mga par, malinaw yan, ah. Right. Sinagot lang natin yung ating tanong ng ating customer. <laughs> Alright. At least nakita nyo yung takbo na okay na okay siya, wala pong limit yung ating CDI. Tingnan nyo yung fuel system nyo kasi baka dyan po yan. Baka kinakapos kayo sa gas. Alright.